Magandang araw, mga timang, ngayong araw bibili ako ng grocery. Pupunta ako sa aking mga paninda. Yaman mo naman. Eto, nakalista na para hindi na ako malito-lito. Ngayong araw ako lang muna mag-isa, hindi ko muna isasama yung anak ko sa pamimili. Pagkasama kasi ang anak ko, parang puro candy na lang ang gusto itinda. Pag kumukuha ako ng sabon at saka kape, sasabihin wag yan, hindi yan mabenta. Milo lang daw, Milo at saka Plus. After a few minutes, ayusin mo huy. After later, I'm here. Pagtapos kanina, andito na. Mabilis lang ako kapag namimili guys kasi bukod sa nakalista na, konti pa. Kaya isang ikot lang sa kada area para hindi na pabalik-balik. Mahirap kasing nagkasawaan na, magbabalikan pa after a month. Ba't naman ganun? O diba, tapos agad, pauwi na agad. After a moment, bahay na. Huwag ka na magtaka kung ba't ang bilis. Tinatop speed ko kasi yung beat ko sa 160 kaya pag may angkas ako, yung sipon niya nagiging kulangot na. Bumili na rin ako ng buns at saka lumpia para makapagmerienda, hindi pa kasi ako naghihilamos. Anong connect nun? Wala lang, iniisip ko lang kasi yung tatlong e-bike kanina, iwan na iwan sa akin. Shoutout nga pala sa mga naka-e-bike dyan na nasa gitna pa ng highway. Papaalala ko lang, tao po kayo, hindi kayo Autobots. Tsaka wag naman kayo magagalit pag binubusinahan kayo ng madami. Pinapaalala lang namin na may motor sa likod nyo. Baka kasi iniisip nyo sa Mars kayo nag-e-bike. Kaya kakaliwa at kanan kayo anytime you want. By the way, bahala kayo, hindi ko na problema yan. Basta ako, kagabi pa ako nagkikrave sa lumpia. Minsan lang kasi ako makakain ng lumpia, tuwing birthday lang at saka piyestahan. Tapos limitado pa kasi ang daming bantay, ang daming kaagaw. Ang daming sisita sa'yo na, uy, nakailang lumpia ka na. Minsan kahit magkakapamilya, nagiging magkatalo-talo dahil sa lumpia. Yung tipong family outing tapos ubos agad yung lumpia. Take note, family outing ha, usapan. Minsan ubos lahat ng ulam tapos ang daming kanin. Tapos maghanap ka ng ulam, wala kang makita. Maya-maya may kakain, puta may ulam siya. Ang galing. Sa Christmas party naman, minsan bad trip din. Pare-parehas kayo ng ambag tapos makikita mo yung kasama mo nagsasayang ng ulam. Yung sobrang masiba, magsasandok ng maraming ulam tapos hindi naman uubusin. Tapos pag sinita mo sasabihin, bakit nag-ambag naman ako ah? Walang problema kung nag-ambag. Ang pinupunto, nasasayang yung pagkain. Dami-dami mong kinuha tas di mo uubusin. Tas mamaya maghanap ka na naman. Tapos pag wala na, sasabihin mo, yun na yung ambag ko, okay ninam naman. Ako nga eh, bumili ako ng prutas para paninda. Piso na nga lang benta ko tapos may makikita pa ako mga ganto, mga walang laman. Lugi na, pagod pa, buwisit oh. Tapos magkakaroon ka pa ng customer na bibili. Kulang piso, kulang dos. Tubo piso, utang dos, swerte. Mamamroblema ka talaga sa di mo problem.
By the way, ito nga pala ang mga paninda ko guys, Ice Gem. Kung inabot mo to, magtrabaho ka na. Mahiya ka naman, ang tagal-tagal mo ng tambay. Sunod, itong Bravo, biskwit ng Arabo. At saka Richoco, paborito ni Vico Sotto. Ganyan magbenta ng paninda, alam mong paborito ng artista. Bars. Sunod, itong langka. Inabot mo na naman to boy, matagal na to, magtrabaho ka na. Gusto mo na agad mag-asawa. Lagi kang nagpaplano na mag-aasawa ka na pero wala kang pinopost na trabaho mo. Ano ba naman yan, boy? Mahiya ka naman boy sa nagpapakain sa'yo. Tignan mo ko, nag-asawa ko, wala akong pera. Okay ninam, lahat na ata ng talbos na tikman ko na. Sa sobrang hirap. Lahat ng luto sa itlog pinag-aralan ko kasi yun lang ang kayang bilhin. Tapos ikaw, hinart-heart lang yung profile mo, aasawahin mo na. Grabe ka naman, Gar. Huwag kang mag-alala, madali lang mag-asawa basta madami kang pera. Marami ka pang choice. Baka nga ikaw payayain magpakasal eh. Tapos baka hindi lang isa, baka mamaya tatlo pa sabay-sabay mong pakasalan. Sana all. O di ba ang saya nun? Panalo ka pa sa winner. Kaya huwag kang malungkot kung wala ka pang asawa. Baka wala ka pang pera kaya walang gustong umasawa sa'yo. <laughs> By the way, balik tayo dito sa mga paninda ko. Nilalagyan ko nga pala siya ng presyo para kahit yung anak ko ang bantay hindi malugi. Pag anak ko kasi ang bantay tapos wala ako, kung ano yung katabi na presyo, yun din ang binibigay niya. Kunyari, yung Oishi na maanghang, tig 8 yon, tapos katabi ng Piattos, bibenta niya rin ng 8 katulad ng nakaraan, benta niya sa Piattos 8. Luging-lugi boy. Tapos yung Camel, 6 pesos. Tapos yung Marlboro, 10 pesos. May bumili daw sa kanya ng Marlboro. 6 daw benta niya. Nagulat daw yung customer, sinuklihan niya ng 8, dumagdag pa daw ng isa, 3 na daw. Tapos hindi na daw kinuha yung sukli na dos, tuwang tuwa daw yung anak ko kasi keep the change daw. Masayang masaya pa yung anak ko habang kinukwento niya, nakakuha daw siya ng sukli. Tip daw yun. Nung tinanong ko siya kung anong binili, sigarilyo daw, pinaturo ko sa kanya, putik, Marlboro pala, 3.20 bigay niya. Mas mura pa sa Incheck, shoutout sa'yo Gar, grabe ka naman. Tapos minsan pag natutulog ako, gigisingin pa ako para sa presyo ng paninda. Eh pag natutulog ako, nananaginip na ako na Super Saiyan 3 ako. Kalaban ko si Mia Khalifa. Naglalaban kami, nung ako nasusugod, bigla akong ginising ng anak ko. Magkano daw yung presyo ng mani? Sabi ko, kaninong mani? <laughs> Hanggang dito na lang ulit mga timang. Salamat sa panonood. Tutulog muna ulit ako.